Ang huli ko pong nabalitaan tungkol nga dito sa kasong ito ng mga nawawalang sabongero, particular syempre etong mga sangkot na sina Atong Ang, kasama na rin syempre yung whistleblower na nagngangalang Totoy alias Totoy. Um, yung abogado po nitong si Atong Ang na si Attorney Lorna Kapon, Kapunan ay biglang umexit sa eksena. Bakit kaya? Hindi natin sigurado ah, kung, kung paanong bigla na lang mag-i-exit ang isang lawyer. Eh, nakita niya siguro na mahirap ipaglaban, ipagtanggol ang isang Atong Ang sa nakikita niyang uh, development nga tungkol sa kasong ito. Diba? Ang rason ni Attorney Kapunan ay magiging abala siya bilang uh, miyembro nga ng prosecution team ng Kamara or ng lower house, pa, house para sa para sa impeachment case or trial naman natong si Sara Duterte. Pwede. Pero talaga ba? O, tignan natin kung anong mangyayari. Pero siguro naman alam niya ng sambayanan kung sino yung kung sino talaga yung nagsasabi ng totoo, 'di ba? Alam na yan ng sambayanan kung sino pa yung mga sangkot. Abay, nababalita ngayon na kuno ay may kinalaman. Mukhang konektado itong uh, issue nga na ito ng mga nawalang, na, mga pinaslang na sabongero doon sa war on drugs ni Digong. Ang hamon naman ngayon na itong si alias Totoy kay Atong Ang, maganda to ay yung ganitong klaseng hamon. Magpa-lie detector test daw sila. Silang dalawa para magkaalaman na kung sino ang nagsasabi ng totoo at kung sino ang nagsisinungaling. Katulad ng madalas nating sabihin, pag may pera kasi madali talagang baluktutin yan ang lahat ng bagay. Yung mga tuwid, binabaluktot. Yung mga baluktot, kaya nilang tuwirin. Ganon ang sitwasyon dito sa, sa atin. Papalag ba itong si Mister Atong Ang dito sa lie detector test na ito? Kasi ang dami na rin nasasangkot dito sa kasong ito. At sa tingin ko nga, meron talagang mas malalaki, mas malalaking individual na sangkot dito sa issue na to.